Boss, may danggit dyan.
Wala po.
Ay, baliktad.
Iliw.
Manakla. Uy, may ano, manakla oh. Ay, dulong.
Dulong oh. 140 uti ang kilo.
40.
Ha?
140.
Parang hindi nag-aano sa
Uy, oh, ang ganda oh. Manakla.
Nag-aano sa live.
Magkano kilo ng manakla? Tita? 400. 400.
Ay, sir, ikaw yung nag-aano sa Facebook, ano? Naka-live noong kailan? Ay, na kami kumati pa gatas na sa suka. Kana!
Bisugo? Ah, sigapo pala. Kano kilo?
Sa kwan,
Tita, ano kabili mo? Danggit? Ganda na yun. Ito po ay live nakuha mula dito sa Matuyatuya.
Matuyatuya. Yan yung nag-interview din sa atin yata dyan, ano? Sir, Marinduque News ba yan?
Oh, Marinduque News. Oh.
Oo, yan. Wow!
Oh, imbitahan mo silang bumili. Dali. Oh, imbitahan mo silang bumili. Dali. Tingin.
Bili na po kayo ng gulyasan. Murang-mura lang. 160 per kilo. Ito naman ay malaway, sir. Ari.
Oh.
Ito, sir, oh. Ay, bili na po kayo. 350 lang po ang kilo. Per kilo po. Napakamahal naman yun.
Baka yan susunod ako.
Bisugo.
Ay, sir.
Ay, lapu-lapu pala. <laughs> Ay, lapu-lapu pala. Ah, dulong.
Lapu-lapu.
Ito, danggit. Magkano kilo ang danggit?
Ay na eri ayo, 800.
Oo, ang sarap niyan mga kababayan. At ito ay live nakuha dito sa Matuyatuya.
Ito po, malaway. 250 ang kilo.
Malaway. 250 ang kilo. Yan, ang sarap nitong dulong ayo. Yan ang masarap ayo.
Yan, dulong. O yan, dulong. 140 ang kilo. Sir, dito naman sa aking tuyo.
Oh, siya din daw pala. Siya din daw pala.
Sir, o bili na.
Oh, sige.
Sariwan-sariwa po ito. Ay, hindi sariwan-sariwa, kundi hindi maalat ito.
Naka-live kayo, ha?
Tama-tama lamang ang panito.
Oh, magkano kilo?
Ay, 250 na lang po ito, sir. Mura-mura po ito.
Oh, sige. Bati, bati, bati.
Ay, binabati ko po ang aking minamahal na asawa na si Romy Roldan na taga Maynila po.
Oy. Ay! Si Tokayo pala, si Tokayo.
Ah, baga po.
Oh. Oh.
Napaka-sweet po niya sa akin. Bali, suntukin ang ungos.
<laughs> <laughs> Oh, bati, bati, oh, sino, oh, sino, sino?
Po.
May libreng manakla.
Oo, syempre. Tayo naka-ano siya.
Oh, talaga. Naka-live, dahil naka-live daw, meron libreng manakla. Oh, ay!
Nasaan yung libre?
Oh.
Samahan mo ng libre.
Oh, samahan ng libre. Ah! <laughs> Oh, <laughs> oh, bati asawa mo, dali.
Binabati ko po ang aking asawa na si Mari Roldan.
Oh, yan. Ay, ano yung banat mo sa kanya? Yung banat mo, yung banat.
Ay, ang banat, ang masasabi ko po sa kanya, mahal ko po ang aking asawa.
<laughs> Ay, ikaw, ano masasabi mo sa asawa mo? Oh.
Ay, ang masasabi ko, mahal na mahal ko ang asawa ko, ha?
<laughs> Oh, Manang, ano masasabi mo sa asawa mo?
Ari, ang number ko ngayon.
Oh.
Dear, pauwi na ako!
Ay,
Bati asawa mo.
ay naroon sa sabungan.
Ah! <laughs> Oh, nasa sabungan ng asawa mo. Ay, bati ah, bati ah.
Nasa sabungan. Oh, yung asawa ko na masasabong, kaya batiin ko at baka manalo na.
Anong,
Ay, mahal na mahal ko kahit walang hanap buhay. Oh.
Ah! <laughs>
Magsasabong na at saka nagamadyong at saka nagasabong.
Ay, sira! <laughs>
Walang hanap buhay.
Only in Marinduque yan ha, sa buong Pilipinas, sa buong
Oh, di kami lang
Oh,
mundo.
naghahanap buhay mga babae.
sa buong mundo, dito lang sa Marinduque makakabili ng ganarya.
Malapit na.
Dito lang sa Torrijos makakabili din sa Matuyatuya lang makakabili ng manak lang. Anong tawag dito ay yung species nito ay dito lamang po matatagpuan sa Matuyatuya, Torrijos, Marinduque. Gayon din sa Suha at itong ating punaw na napaka, magkano kilo nito?
25 isang balot.
25 lang ang isang balot, napakamura, masarap, at ang bulador sa bayan ng Gasan, iliw sa amin dito sa bayan ng Torrijos. At ang seaweeds, yan, seaweeds.
50 po ang kilo.
Ayan, 50 ang kilo, masarap lagyan ng kalamansi.
50 po ang
Ang ganda ng isda mo, Manang. Ito, mga nandito, ito. Manang, oh, bati, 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 bati.
Hello po.
Ala, bangos, laing na bangos.
Laing na bangus po.
Saan galing ang laing na bangos mo?
Dito po ay pro malinaw po yan.
Promalinaw. Okay.
Malinaw po yung bangus.
Eh, bakit parang ang labo niyan? <laughs>
Laing na bangus sir yan.
Ah, okay, okay. Bati, bati.
Pati ang nila ang asawa mo na.
Bati ay asawa mo, eh. Ha, bati asawa mo? Ha? Ano? Oh.
Wala na po nga batiin.
Oh, bati, bati, bati.
Hi!
Asawa mo, bati.
Ay, wala po, nasa sabungan. Sana manalo po.
Ah. Yan.
Mahal na mahal mo?
Sabi,
Ay, siyempre, mahal na mahal ko. Kahit may mahal ng iba.
ay, anong pangalan? Anong pangalan?
Alan Berunggoy.
Ha?
Alan Berunggoy po, kahit may mahal ng iba.
<laughs> Ay, merong hugot na rin kasi kabayan ayo. Okay, at mula po din sa yan, sasaya talaga ng ating mga kababayan. Ano? O, sila po yan, ang mga magtsatsyanggi at ang magtitinda ng isda dito sa Matuyatuya, Torrijos, Marinduque. Ay, anong sasaya? Sabi ng mga nag-comment ay, anong iikat niya mga nagatinda niya? <laughs> Pero anong saya daw po talaga ng mga taga Marinduque. Pagpatuloy po natin sa kabila ng hirap sa buhay, laging nakangiti and positive. At mula po dito sa bayan ng Torrijos, partikular At mula po dito sa bayan, yan. At mula po dito sa bayan ng Torrijos, partikular dito sa Barangay Matuyatuya, kasama ang mga nagagandahang mga tendera dito po sa palengke. Isang magandang araw, magandang hapon.
Magaganda. Ay, wala.
Ah, ito. Bakit daw dun lang magaganda ay? O, di naman sa, mula po din sa mas lalong napakagandang mga kababayan natin na are.
20 nga niya ang kuha.
Magandang hapon, kabayan. Ang sarap pakinggan nung tawa ng ating mga kababayan sa kabila ng hirap na inagadaanan nila sa pagtinda. Alam natin yung oras at panahon na inalagi nila dito mula umaga hanggang gabi para lamang makakuha ng konting hanap buhay at pera para kwarta para sa pantuso sa kanilang mga anak na nag-aaral at mga mahal at mga kapamilya ay inalaan na lamang sa kasiyahan yung hirap na kanilang inagaraanan. At muli po kasama ang Dream Favor Travel and Tours at ang ating program sponsor na Sun Cellular. Lagi po kayong bumisita at tumutok sa ating official website www.marinduquenews.com. Sundan kami sa aking Facebook account, facebook.com/marinduquenews. At ako po si Romeo Mataak Jr. Pansamantala nagpapaalam, ang daming nanonood. Oh. God bless kabayan, mabuhay! Love lots!
Bali talaga yun. Ano kaya nga? Oy. Bukas pa na ay, mga talandi.
Eh, ay mga talandi nga ni ano. Oh, oh. Oh, ayan po sila. Ang saya po nila. Okay. Ano binili natin? Ah, bumili pala kami ng punaw. Okay. Napakasarap na punaw. Bumili kami ng danggit.
Tsaka yun, manakla.
Manakla. Napakaganda ng manakla. Ito yung manakla. Flying fish or bulador or iliw. Yan, masarap. Eh, very rare. Ay, isa lamang itong species dito sa Marinduque na dito lang po matatagpuan. Itong, ayan, yan, yan, yan.
Ampun. Ampun lang po yan. Ampun lang po.
Bye-bye po kayo. Masasaya mga bye-bye. Ang saya nila, ano. Oh, manong, ano, bati asawa mo, dali. Ayun yung asawa mo, oh, kiss muna, dali. <laughs> Kiss muna, dali, kiss muna, dali. Kiss. <laughs> Ay, tamis nun! Eh, anong liga? <laughs> Anong ligat ay katanghalian, ano? Eh,
Aligat!
<laughs> anong pakiramdam? Nalanggam ka maigi, ano? Yan ang haba ng buhok mo, manang.
Langgamin.
<laughs> Yan ang gagal.
Ako nagsabong pa, kumare, di makakahalik din sa akin.
<laughs> Nakakatuwa naman yung mga kababayan natin. God bless po. Mag-ingat po kayo. Love you so much. I love you. I love you so much.